What is up guys? Ngayong araw nga ay meron na namang Flohmarkt o tianggean dito sa Rheinaue. Tanghali na rin pala kami nakapunta kaya kung mapapansin ninyo, marami ng sasakyan at marami na ring tao. Kasama ko nga pala ang mama ko at dumating din pala dito sa Germany yung parents ni Missus kasama yung kapatid niya. Sabi ko ipasyal ko sila dito para makita naman nila yung mga ibinebenta dito. Total, mahilig din silang mag-Japan surplus dyan sa Pilipinas. Ang Flohmarkt pala o flea market dito sa Bonn ay isa sa pinakamalaking market dito sa Germany. Hindi naman laging may Flohmarkt dito, pero sa susunod na buwan sa August seventeen at twenty-four, eh magkakaroon uli. Nagbebenta pala sila ng mga pinaglumaan nilang bagay at yung iba naman eh mga bago pa. Nung mga nakalipas na Flohmarkt dito eh taglamig at ngayon lang ako nakapunta dito ng summer. At grabe, sobrang init talaga guys. Ang mama ko nga at ang ate eh naghahanap na ng sombrero. At dahil sobrang init at delikado sa matanda, eh pinaupo ko na lang muna dito sa tabi ang tatay. Binilhan ko nga muna siya ng ice cream para relax lang muna habang naghihintay sa amin. Ang nanay Biana naman eh nag-uuli at tumitingin-tingin dito lang sa kalapitan. At ang kasama ko naman mag-ikot eh ang mama ko at ang ate na kapatid naman ni Missus So paano guys, samahan din nyo kami na maglakad-lakad at magtingin-tingin na rin.
Ja, das ist ja schade.
Ay, ang matanda hindi nakapaglayas.
Tumanaw-tanaw. Sana, kung kay kuha na, kay Kambal.
Taklob ang ating
Ayoko naman may sombrero. Kakape may mabibili dito ng t-shirt o ano.
Levi's, Levi's. Ano, five oh one, oh. Balenciaga. Ayun, may Balenciaga, ganda oh.
Oh, ito.
Yung ano na.
Magkano kaya ito?
Levi's.
Oh, Levi's ito. Ay, laki naman.
Magkano yan?
Double X L. Ay, maganda oh.
Hello. Wie viel, wie kostet?
Das gibt's für fünfundzwanzig X L, das für zwanzig Euro.
May X L kaya ng ganito.
Gibt's noch ein
Haben Sie, haben Sie X L von dieser?
Äh, glaube ich nicht, nein.
Nein?
Ich kann mal gerade gucken.
Okay, bitte.
M, L,
Das diese Balenciaga ist.
M, M, M.
Wie groß ist das hier?
Valencia ist
Nakakasura, opo. Ay, si siya.
klein.
Klein.
S sechsundvierzig.
Kostet sechzig, ja?
sechzig, fünfzig Euro.
At yun nga guys, may nagustuhan ako na hoodie, kaya naman sinukat ko. sixty euro pala yung presyo niya, pero binigay niya lang sa akin ng fifty euro. Kung sa peso, nasa tatlong libong mahigit. Gut. Das muss ich.
fünftausend, okay.
Ja? Nicht, nicht.
Cent, Cent.
<laughs> Dankeschön.
Okay. Möchten Sie noch eine Tüte haben?
Ja, bitte.
Weil jetzt wird es ein bisschen warm.
Itanong mo nga, Jovit, kung magkano ito.
Und das hier, wie viel kostet?
Oh, das weiß ich nicht, keine Ahnung. Das ist wieder eine andere Fakultät, die junge Frau.
Keine Ahnung. Ah, so, okay. Hallo, wie viel kostet die? Hey. Ah, thirteen daw. Oo.
Euro.
Ein Euro, ja, okay. Ein Euro.
Ha? One?
Ja, so, bitteschön. Beide, ja.
Dankeschön, viel Spaß damit.
Danke. Ayun na.
Schön, das war ja unkompliziert.
Para lang. <laughs> Siya tayo naka-uniform. <laughs>
At dahil nga guys sobrang init, ay bumili sila ng sombrero.
Genau.
Wie Eis. Brauch keins mehr.
Ba, magandang tela.
Ganda-ganda.
Maganda. <laughs> Ang ganda pang ano.
Ba, pala, pareho din, oh.
Alin?
Dalawa pa naman. <laughs>
Ang ganda pang ano. Hiking.
Kaya gaganda na yun na. Pag nakita ni Seth, <laughs> kahit di siya kasya, sasakay.
Oo.
<laughs> Parang siya nakuha siguro na. Kita na.
Mahal din yung mga yan. Oo, eight euro. eight euro.
Magkano?
eight euro.
Ay, mahal naman.
Pokemon cards. Kami nag, uh, nag-ano kami ah. Nagchachanggi. Chucky doll.
Ang gaganda dun, oh.
Oo, ganda niya. Parang gusto kong ipa-frame ito.
Ganda pang display yan. Ganda ng bulaklak.
Ganda ng bulaklak.
Ja, der scheißt die an, ne? Packt diese scheiß Handys jetzt weg. Die Leute enttäuscht. Die Leute enttäuscht wollen mich auch.
Iba nga pala. Iba nga pala ito.
Hmm.
Doon tayo galing ahan eh.
Oo. Yung mga pamiwas, oh. Fishing.
Pang-fishing.
восемь евро в гривнах. семь, семь, а в гривнах?
At natapos na nga kami pag-iikot at binalikan na nga namin ang nanay at tatay. Maraming salamat nga din pala sa pagsama sa amin, guys. Hanggang dito na lang muna at hanggang sa muli. Ciao!